Narito ang paborito nating panulak sa tanghalian ng H2O o Hot Issue sa Hotline at Opinion. May naisip na ideya na magandang ideya ang FDA para masugpo ang mga nagbebenta ng pekeng gamot sa merkado. Yan ay ang makipag-tie up sa PNP. Sa pinirmahang kasunduan ng PNP at Food and Drugs Administration, makakukuha ng 25 million pesos na taunang budget ang pulisiya para sa naturang kampanya. Ayon kay FDA Director General Nela Puno, makakatanggap ang PNP ng inisyal na 15 million pesos para rito. Ito ang nakikitang solusyon ng FDA sa kakulangan ng kanilang tauhan para puksain ang pagkalat ng pekeng gamot. Kaugnay ng balitang yan, nasa hotline natin si Nela Charade Puno, ang General or Director General ng FDA. Magandang tanghali po, ma'am.
Magandang tanghali po, Ginoong Tulfo.
Unang-una, congratulations. Nakapag-isip po kayo ng idea na yan at maganda po talaga yan. Kailangan na kailangan na po natin na masugpo itong pagkalat ng pekeng droga sa merkado. Ang tanong, kailan po maumpisa nito, madam?
Sa lalong madaling panahon po, Ginoong Tulfo, ito, Mexico ay magkakaroon ho kami ng pag-uusap ng ating Chief PNP at po ni Chief Superintendent Marquez para ho sa pagpaplano ng kooperasyon ho natin between FDA and PNP po.
Good. Okay, no. So pag meron po kayong impormasyon tungkol po sa isang lugar o isang tindahan nagtitinda ng pekeng gamot, kukontakin niyo pa ang PNP and then yung PNP po ang mga kasama niyo pagpunta sa lugar na yon para i-raid yung nasabing lugar.
Opo. Opo, Ginoong Tulfo. Yun po ang gagawin ho namin agad-agad.
Okay. Will this be done periodically or every once a year?
Actually ho, sir, ang FDA ho, ang Food and Drug Administration ho, we do a weekly. Meron ho kaming actually daily, ang pag-i-enforce ho namin ay araw-araw. Ang operasyon ho namin ay araw-araw. And meron ho kaming prosesong ginagawa pero ho, gusto lang ho namin ang ginawa ho namin with PNP para ho mas mapakalat ang enforcement at mas step up ho namin ang enforcement. Kaya ho, nagkaroon ho kami ng Memorandum of Agreement po with the PNP.
Alam niyo, ma'am, maganda yan. Nakapag-isip kayo. Eh, samantalang yung mga ibang direktor na nauna po sa inyo, ni isa man lang raid, well, meron silang ginawa, pero how siya na raid yun. Anyway, meron lang po akong suggestion sana, Director, if you don't mind.
Sige po. Opo.
Dahil ako po'y malawak ang aking karanasan sa mga pulis na yan. Ilang beses na po ako na sumama sa pag-raid ng mga illegal na mga gawain at ginagamit po namin yung PNP. Mag-ingat lang po kayo kasi itong mga pulis na ito, hindi naman lahat, marami sa kanilang tiwali. What they'll do is, kapag ininforman mo sila ahead of time kung saan kayo pupunta at alam nila yung pupuntahan, Tumatanggap na nga silang 25 million galing sa inyo, doble ho. Ngayon, titimbrehan po nila yung pupuntahan ninyo. Psst, darating kami dyan. Ah, maglinis-linis kayo dyan.
Opo.
So pagdating nyo po, wala na po yung mga kontrabando. Ingat po kayo.
Opo, wag ho kayong mag-alala, Ginoong Tulfo. Nag-usap po kami ni Chief PNP Bato de la Rosa na sisiguraduhin ho namin na piling-pili ho ang magiging part ng operasyon at hindi po ito mangyayari na magkakaroon ho ng mga kotungan ho dito sa aming operasyon.
Ayun, okay. So ang pipili po ng mga operatiba ay si Chief PNP. Siya ho magbibigay ng mga tauhan na mapagkatiwalaan na hindi po kayo i-double cross. Yun po ang kasama nyo sa pag-raid.
Opo.
Aba, napakaganda po yan. Well, FDA Director General Nela Charade Puno, maraming salamat po. Good